Ano? Parang nasa probinsya ka lang. Oh, ang ganda oh. Ayan, to this vlog. Welcome back ulit sa ating channel. Akyat tayo na ang Marilaque. Pa-chillax lang. Amin. Siyempre, as usual, nood na rin ng magandang motmot. Matik yan. So, ayan. So, time check. 7:45 ng umaga. So, araw ng Huwebes, no? Weekdays na tayo umakyat para hindi tayo maano ng mga tikamot sa daan. Hoping na mabawasan na yung disgrasya sa Marilaque, no? Lalo na pag-araw ng linggo. Yun, good morning! Ganda ng sikat ng araw dito sa bandang Kiskisan. Ganitong araw yung maabutan mo. Nakaka ano ng tanggal ng ano, bagnot. Tapos may masarap pang ito yung ganap ng anong yun, oh. May mga photographer na din. Yung ex ko, si Bia, oh. Tatlong photographer. Approaching na tayo ng Big C. Ganda ng panahon dito, oh. Uy, may photographer na din, oh. Yan, ingat-ingat kayo pag magbanking dito, lalo na pag weekends. Kasi daming mga tikamot na maano dyan, sumusubok. Oh, ganda ng kabundukan sa taas, oh. Parang nasa ibang bansa ka. Yun, time check. 8:50 ng umaga, nasa Devil's Corner tayo. Mga vlogger na rin dito. Yan, may mga vlogger-vlogger na rin. Bisitahin natin yung manukan. Yan! Manukan tayo mga boss. So, keep right lang tayo pag nandito tayo sa lugar na to kasi yun, may pailan-ilan na rin na ano. So, ayan, mapayapa yung pag-isip mo pag nandito ka. Tapos may kape. Ayan, pwede kayo mag-order ng kape dyan tsaka magpaluto ng noodles. Pwede dyan. Ito yung lagay ng manukan, no. Hindi na masyadong malupa kasi nung nakaraan, kung walang nasimplang doon, hindi ito nililinis. So yan, ang ganap ng ah! Uy! Ganda!
Hayabusa! Oh, naka 100 pa oh. Naglarga mano, bitaw manibela pa. Yun oh. Maungol na oh. May paparating na big bike. Layo pa lang, mungol na. Sila, yan na. Ano si Bombay? Ah, hindi. Triumph eh. Si Bombay, si 900 yan, Kawasaki. Natambay din siya dun oh.
Galit na galit. Grabe. Bubuyog. Bubuyog. Lady rider pala yun, oh. Grabe, oh. Ah, labas to. Ah. Nagkakaroon ng ano. Kargado yung rider. Grabe naman yan, oh. Inarbis. Inanis yung bilis to, oh. Mabilis din, oh. Big bike, oh. Grabe, oh. What? La. Superman! Superman! Ah, grabe yung todo! Lupit, oh! Abot pa yan sa 21! Holy garbage yun, oh. Ah, laki ng gulong. Overtake pa. Ah, bilis, oh. Sniper. Bilis, oh. Big bike. SR720. Tuhod! Wala, mga Aerox, oh.
Sniper yung nahuli. Ay! Ano nangyari sa'yo? Ganito. Oh, buwangking oh. Baba yung pagbaba lang. Ito na mga Aerox boy oh. Aerox boy! Aerox boy! Grabe yung tao ngayon dito, no? Dami. Wala.
Sniper ang naka-aerox.
Say you won't let go.
Grabe.
La! Banggain mo! <laughs> Alala, sinabihan eh. Galit oh. Galit si kuya. Banggain yan, yung ano yan. Wala. Hanggang salita lang, wala namang gawa. Paparada lang pala.
Ano, lima tayo?
Mga kalahok! Bagal. Pero mabilis oh. Ano? Bilis yung lupit yung tunog, yung takbo hindi. Grabe daming tao. Ito mga chillax lang yung ano, chill ride lang oh. Tao dito sa Manukan oh. Lipat, naglipat na, may ano sa DC. May HPG siguro. Ang dami ng tao oh.